Oh, di ba sinabi ko naman sa'yo? Maaga ako uuwi!
Ang pagkasabi mo sa akin maaga, hindi umaga ka umuwi! Oh, tumatawag alarm!
Oh, alam mo, bakit? Alam?
Alarm ka!
Hindi ka kasi marunong magpaliwanag! Oh, pinapaliwanagan kita! Ayan oh, linaw-linaw! Alarm yan!
Hello, what's up mga kaos na Weng. <laughs> Parang alam mo na naiisip ko.
Siyempre naman.
<laughs> So guys, <laughs> ano ba yun?
Ano ba yun?
Kala ko alam mo na naiisip ko. <laughs> Itsura niya. Itsura niya. <laughs> So guys, no. Wala ko na magpatawa kasi
Hindi mapintay mo.
teka lang, nauna yung tawa eh. Ganito guys, kasi lagi na lang sila kapag alam nyo may alam ko magiging relate kayo rito sa gagawin namin video. So kasi pag may dumudumi sa CR namin, hindi naglalak ng pinto.
Oo.
<laughs> Kaya minsan pag bigla mabubukas, ay! Nagsisigawan sila kasi hindi sila naglalak ng pinto. So ngayon <laughs> gagawin namin, magtatalo kami, mag-aaway kami kunwari, <laughs> sabay diretso sa banyo.
Kunwari.
<laughs> So malaman nila kung kami may sulta. <laughs> So ano ba kinihintay nyo? Let's go!
Oh!
Ano oras ka na naman umuwi?
Oh, di ba sinabi ko naman sa'yo? Maaga ako uuwi!
Ang pagkasabi mo sa akin maaga, hindi umaga ka umuwi. Pinayagan kita, Juban!
Nag-iwan naman ako sa'yo ng pera!
Nag-iwan? Wala ka nang iniwan.
Oh, para may pagkain ka, nag-iwan ako sa'yo ng pera, tapos ako gagawin mo mali. Ganyan naman talaga kayo mga babae.
Ano ganyan?
Ginagawa niyo mali yung mga lalaki.
Wala kaming mali. Lagi kaming tama.
Oh, yun na. O, bigay lagi kayo tama. Ganyan naman style mo eh. Magbigay ako sa'yo ng pera bago ako umuwi.
Magkano binigay mo 100?
Ano yung sandaan? Sabi mo pang merienda lang ah. Oh, yan kasi hindi mo tinitignan yung mata mo.
Pamerienda, kasya ba yun?
Andyan yung pera, 3,000, hindi mo pala binigay pagkain mo para makakain kayo.
Eh gusto ko ikaw yung kusa.
Ah, kailangan pa ba ako pa lahat ba talaga?
Abay, syempre.
Kailangan? O ba't?
Nag-aalaga na ako, Juban. Ikaw wala kang ginagawa, puro ina.
Oh, tapos kailangan mo sumbatan ako. Susumbatan.
Putang ina niyo! Putang ina niyo!
Susumbatan.
Alam niyo naman tumatay ako dito? Hindi niyo ba ako nakikita? Mga hayop kayo!
Inaabot kaya sila dyan. O, di ba sinabi ko, ba't dyan ka nagtatago?
Eh, akala ko kwarto natin eh.
O, yun yung sinasabi mo sa akin eh.
Kanina ka dalawa eh! Putang ina! Umayos kayo! Umayos kayo! Putang ina niyo! Mga hayop kayo! Tawag alarm!
Oh, alam mo, bakit? Alam?
Alarm ka!
Hindi ka kasi marunong magpaliwanag. Oh, pinapaliwanagan kita. Ayan o, linaw-linaw. Alarm yan.
Ang galing mo mapalusot! Alarm! Alarm yung nickname nyo!
Oh, alarm. Alarm na tuwing alas 8 na umaga, nag-a-alarm to.
Ay! Tinano ko yan! Binuksan ko! Puro babae ang kaset mo!
Sasabihin mo sino yung babae? Sino?
Alarm!
Oh, si alarm na, ibig sabihin, alarm lang yun tuwing alas 8 ng umaga.
Tuwing alas 8!
O, tuloy ka lang.
Nagbababae ka lang!
Hoy! Putang ina nyo! Ang pumasok nyo! Kumakain ako, wala kayo respeto? Ha? Di ba na kayo kumatok? Paano?
Eh, ate!
O, ikaw nga yung nag-ano, nagsiselos ka.
Tangina kayo!
Alarm!
Putang ina kayo! Tinitibi ako, putang ina nyo!
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang sa good vibes. Peace up, peace up. Let's go!